Tandaan mo yan, JC. Sa Marshall, walang magnanakaw.
Ninang, wala po ako sinasabing magnanakaw, Ninang.
Pag ganun, wala. Ilang beses mo na sinabi yan. Noon nga, nakita ko nga eh.
Ninang, sinisita ko.
Nagtataka nga ako eh. Nagtataka ako bakit lagi mo pinagdidiskitan ito. Ilagay ko ito ng cellphone. May magbubulsa lang na ganun.
Ilang beses na natin pinagbintingan yan.
May magbubulsa, ganun din. Pangit yung JC. Walang tatanggap sa'yo niyan.
Ninang, utos lang ni Papa yun, Ninang, alerto.
Hindi na. Ako kakasabi ko rin si Bayo mamaya. Ikaw pa ba yung nagsasabi kay JC na sundan lahat ng mga tao mo na pag umihi? Pupuntahan, papupuntahan mo, pasusundan mo? Hindi pwede yung JC. Pangit yun.
Basta Ninang, in the next week ko sinasabi, Ninang, kanina ha.
Pangit. Hindi ka in the nice way, na nice way na sinasabi mo, pangit. Hindi maganda.
Paano ba, Ninang, ano ba yon?
Dapat kakausapin mo. Kunwari ako, kakausapin mo ko. Ganyan. Ninang, o kaya naman Ninang, kunin mo to, Ninang, kunin ko nga yung ano mo. O, mas maganda pa yun kaysa yung ulit-ulit mo, Ninang, sara mo yan, sara mo yan.
26 recorded.
Pangit, JC, hindi maganda. Dami na, oh.
Walang dadamay, Ninang. Walang dadamay, Ninang.
Ikaw, huwag mong damay.
Ba't dinadamay si Marvin?
Pangit eh. Hindi ka, oh, bakit? Meron na. Bakit si Marvin? Sinasabi ni Marvin yun, sinasabi ko rin sa mama mo. Sinasabi ko rin sa mama mo yan. Pupunta lang sa banyo, susundan mo, tatawagin mo. Hindi pa ba naibababa yung pantalon? Tinatawag.
Ka nagdadamay, Ninang. Nagdadamay ka naman.
Hindi ko ugali yan, JC. Hindi pandamay. Kung ano lang yung totoo sinasabi.
Eh, ba't dinadamay mo si Marvin?
O, tatawagin nga, mami, pag dumating, kakausapin ko. Ilang beses nagsi-CR, tinatawag mo, hindi pa nagbababa ng pantalon, tinatawag mo na.
Hindi ko tinatawag si Nina.
O, sige, mama, hintayin mo.
Sige, mamaya.
Hindi. Para kang hindi nag-aral na tao. Tapos mo, ano sinabi ko yun eh?
Ma, hindi ko tinatawag si Marvin, ma. Hindi ko gawain yan.
Hindi ko man ang ginawa sa akin yun.
Hindi ko tinatawag si Marvin kung hindi niya pa CR, ma. Hindi ko ginagawa yan, ma.
Ilang beses mo rin nakikilala.
Maniwala ka sa akin, hindi ko gawain yan.
Hintayin mo si Marvin. Sinasabi ko rin sa nanay mo, sinasabi ni Marvin na nasi-CR, susundan mo, tapos hindi pa nakakababa ng pantalon, tinatawag mo na.
Sakit naman nun. Sige, mamaya. Hindi ako ganun.
Huwag kang JC, kawan, ugali mo kasi yung magsunod-sunod ka.
Ma, hindi ako ganun, ma. Ma, hindi ako ganun. Natatawagin na, hindi pa umiihi. Ibababa pa lang, tatawagin ko.
Tumahimik ka na at may tao.
Sakit na na. Bagong issue yun, ah.
Eh, kaman, mali ka rin naman, Jenart.
Ma, hindi ko po ginagawa kay Kuya Marvin yun. Mamaya malalaman ko.
Hindi, kanina ginawa mo kay ate.
Hindi ako magbubukas ng cellphone.
Hindi. Hindi yan. Basta in the nice way.
Mamaya na, mamaya, hintayin niyo muna magkaroon, umalis yung phone. Mamaya na kayo magganyan. Daming tao.
Sakit naman nun. Ilan yun, kuya? Ate.
164 pa.
Ay, sorry po.
Okay.
Mamaya na, ang daming tao.
Oo, ma. Hindi. Tumatahimik ako, ma. Sitwasyon ngayon na hindi ko maintindihan. In the next week ko naman sinabi dati. Biglang nag-freak out. CCR daw. Pagsubok.
Meron na?
Pagsubok. May record na lahat.
Asa ba si Marvin?
Ah, nagpaalam sa akin, ma.
Bakit?
Saglit lang daw siya may pupuntahan. Sabi ko may LTO dyan, sabi ko. Maglalakad lang daw siya.
Hindi, umuwi yun. Umuwi yun bro.
Medyo yung black.
Ano po meron? Six lang?
Yung